Hello, good morning. Maaga po tayong naglalakad ngayon sa area. Ayan, ayan, napakalamig. Ano yung balita kahapon uh, sa klima? Napakalamig daw doon sa ano, sa Malaybalay area. Dito na rin sa ano, sa Valencia. Napakalamig kahit ano, kahit wala pang madaling araw, kahit gabi pa lang malamig na masyado. So hindi ako ginagana, ginanahan maligo pag umaga. Di kagaya dati na kaya mong maligo kahit umaga. E ngayon, maaga akong naglalakad, so sobrang lamig. Yan o. Palakad-lakad dito tayo ngayon dito guys, sa area. Yun sa area, palakad-lakad. Sabi ko nga, napakalamig. Ito, maaga pa. Yun. Dito sa bandang gilid guys, ano, maraming ano, pwede panggatong dito. Yun. Ito yun, may nagsasaking na ng panggatong oh. Oh, sinasaking na. Malakas ano yan, malakas yung mag apoy. So dito ako naglakad-lakad ngayon. Oh, ito po yung area, napakalapad. Doon tayo nanggaling kanina guys, mga kalarski. Yan. Lakad-lakad, ayun ang umaga, pampalakas ng tuhod. Yun, ito yung area na hindi pa na-develop mga kalarski oh. Oh, hindi pa na-develop. Pag na-develop develop ito, maging kagaya nito ano, kalinis. Yan oh. Yan. Sana ba yung ano? Ay, ito. Yung basurahan. Yan oh. Hindi na naibalik doon. Kasi ang daming basura. Yan.
Doon pala banda mga kalarski, ano, may nagdidit doon. Papakita ko sa iyo yan sa ano, next video ko. Guys, bye bye. Pabalik na ako sa ano, posting ko. Bye bye. God bless. Good morning.
Yeah.